Before? Kasi yung favorite word kanina evolve. How do you think yung, ah, horror filmmaking evolved this time? And ano po yung ano
Ay Diyos ko, ang layo. Kasi ang layo, effects pa lang ang layo na.
Mm.
Ah, digital noon ano film, ngayon digi digi digital na ang camera, 'di ba, na ginagamit. Tapos yung ding, um, prosthetics before is malayo na from the now.
Mm.
Kasi yung ngayon nagagawa na nila yung dati dati hirap silang maging mas maging realistic yung, eh, yung pagkagawa ng prosthetics.
Mm. So, mas dati mas mara mas maraming effort 'no?
Parang mas mas halata mo na hindi pa gano'n ka-perfect.
Oo. Mm.
Ngayon mas puwede ng at par na nga tayo, sinasabi ko at par na tayo sa ibang bansa. Puwede mo na ipagmalaki na kaya na natin with regarding prosthetics, effects, 'cause digitally nagagawa na nila na talagang maging rea realidad or rea parang realistic yung, ah, lahat ng gagawin sa'yo na effects.
Pero po, what made you say yes to Espantaho?
First kasi, um, ah, it's, ah, ang yung mother and daughter ano, love angle dun sa ano niya. Hindi siya yung tipikal na love story na na or ano na kasi nawala na yung lalaki kaya nagkaroon ng empowerment.
Mm.
Because walang hindi ang lalaki na involved talaga, si Pabling, siya yung pinag-uusapan, siya yung mga ano, siya kasi siya siya yung namatay.
Pero wala siya in the picture.
Pero pero hindi hindi siya masyado dun sa buong pelikula. Ang ano talaga, yung mga babae ang nagtrabaho talaga ng husto dun sa buong pelikula. Yung karapatan sa sa lupa, karapatan sa bu pagiging pagiging legal na asawa, yung gano'n. Karapatan sa pagiging yung mga ano, ah, nakukuha ng mga anak 'pag may namatay. Dun dun nagsimula ang lahat and then hanggang sa nagkaroon na nga rin ng parang, ah, sumpa sa sa ano nila, sa bawat isa.
Miss Elvie, pang-ilan niyo ni Juday?
Ang first namin ni Juday was Mano Po, pero hindi kami masyadong magka-eksena ro'n. Ito talaga yung first na talagang magkaka so yung mara lahat halos kami magka-eksena, yung gano'n. Kaya talagang amaze ako kasi unang-una, minsan na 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 nagugulat ako kasi gano'n kalalim yung hugot ng lahat, eh. So, nung ako'y hindi naman ako masalita, so parang ina-absorb ko lang sila. Parang natutulala ako minsan sa rehearsal, nakatulala ako, nakakalimutan ko, "Ay ako na pala," kasi minsan one line lang, yung gano'n. Kasi para akong nanonood sa teatro na para akong nanonood ng isang buong pelikula dun sa loob, na nasa loob. Yun yung nararamdaman ko, buti na lang sa rehearsal ko lang yung ano, 'pag take na talagang kailangan siyempre Ah, sabi nga nila, kaila kung hindi magagalit, may maga baka may biglang may, "Oy, oy, oy, anong ginagawa mo? Bakit ka nakatulala talaga diyan?"
Pati po ba kayo napapagsabihan din ng mga seasoned?
Ah, alam kaila kasi sa dami na naming pinagsamahan ni Direk Chito, alam ko na minsan ako yung natatakot kapag ka yung ka-eksena mo talagang hindi hindi magbibigay, eh. Kaya talagang sasabihin niya, eh.
Oo, may may malaki
Miss L T.
Hindi na Kalmado na siya, siyempre mas kalmado siya ngayon.
nabago kay ano ngayon, Direk Chito compared nung dinidirek? Ah, mas kalmado na siya.
Bawal magalit, bawal siya magalit. So ti so talagang oo, so talagang ano, ah, eh, minsan nagsasabi na lang siya, hindi niya ang hindi niya matanggal yung minsan, eh, talagang sarcastic pa rin.
For health reasons 'no?
Ah, parang may microphone pero sarcastic, ah, "Okey lang ba kayo?" Mga ganyan or "Okey? Ano 'yan? Hmm, ano 'yan? Oo, ta tara na tigilan niyang kakatawa't kakakwentuhan diyan." May mga
<chuckles>
Pero Miss
gano'n.
Ah, gano'n na siya.
L T, hindi naman nag
Oh.
We never can open.
hindi naman nag-suffer yung performance niya, hindi naman nag-suffer.
Ah.
Hindi naman nag-suffer yung performance as a as a director.
Ano, Diyos ko, my God, iba iba yung passion niya ngayon at saka yung talagang andun yung fire. Alam mo na talagang ewan ko, pero sobra yung intense ni Direk ngayon. Kasi pati yung ba very meticulous siya, mas meticulous na siya noon, mas mas metikuloso siya ngayon.
Ah, mas mas pa ngayon, ah.
Oo, kasi talagang siyempre ang tagal na ang tagal yung ano niya, last niya, 'di ba? Tapos eto nagbabalik ulit yung industriya. So makikita mo na andodun talaga din yung yung parang gusto niya na eto yung kung ano man, ito yung pinakamagandang magagawa niya. Ay.
Kumusta yung bagong apo?
Ano po ay si Victor, si Rodolfo Victor, mabuti.
<chuckles> Si Victor, oo. First mo na baby boy na apo, 'di ba?
Yes, oo, first baby boy.
Mm. Mm.
Ayun, mukha na siyang ay yung two months niya ngayon mukha siyang six months sa laki niya.
Oo, pero pangalan ninyo ni Kuya Rudy, 'di ba?
<chuckles> Oo, Rodolfo siya, Victoria ako.
Oo. Victor, oh, Victor.
So, Rodolfo Victor.
Ah, oo, yun talaga na pi desisyon ninyo.
Yun na talaga kasi ang desisyon ng mag-asawa sabi nila kapag lalaki sa side ng ano, sa side ni Renz, kapag babae sa side ni Jeff.
Ni Renz, sa side niya. Ah, okey.
Although ang pangalan ni Jeff ay papa pangalan ng tatay niya, Jeffrey, 'di ba? Kaya ang daming nagsasabi, "Ano babae ba siya?"
Ah. <chuckles> <laughs>
<chuckles> Babae po siya. <chuckles>
Kamusta po feeling ng lola? Anong tingin niyo?
For the third time?
Ah.
Oo.
Oo, I'm so happy na ano, ah, ah, I'm so happy sa mga apo ko. Talagang lahat sila gifted.
Ang laki na ni Tori.
Lal si Tori is thirteen now and, um, nanalo yung kanyang nanalo yung choir
Napaka-talented pa.
Oo.
nila, ah, may competition sa sa Spain, sa April. Oo, so bale duet duet sila and with a with a choir na kasama pero yung song is duet sila nung isa isang isang soprano, isang alto na nagko-combine.
So, mukhang magsho-showbiz na rin talaga siya or more on singing siya?
Ah, med um, naka-ano po siya, nakakontrata po siya sa Star Magic.
Star, ah, okey.
Oo, under Direk Lauren Dyogi.
Ah, so ano muna ngayon, workshop.
Pero hindi pa po muna siya in oo, workshop and at the same time, ah, nakikiusap kami kasi nga medyo nung nagwo-workshop and all, medyo na na naapektuhan yung ano niya, school
Workshop workshop muna siya. Naapektuhan?
Studies.
niya. So sabi namin tapusin na muna yung school. Kasi makakapaghintay naman yung talent niya 'di maho-hone lang ng maho-hone, 'di mag-i-improve lang siya ng mag-i-improve. 'Di mas okey naman kapagka ni-launch na siya.
Oo. Okey.
So ano ka na, pwede ka na stage lola.
Unahin natin yung ano, edukasyon
<chuckles>
Oo.
kasi mahirap na
Stage
Stage lola ka na daw.
Stage lola ka na raw.
lola ka na daw po.
Opo, stage lola.
Stage lola ka raw.
Ay naku, sana nga.
<chuckles>
Babantay ka rin sa shooting, taping.
Ay, gusto ko rin yun. Later on, oo, gusto ko rin yung role na yun.
Ang ganda ng twenty twenty-four 'no, mo 'no, may serye, may
<laughs>
Yes, maganda yung twenty twenty-four ko.
pelikula, ta's may love life pa ba?
Tapos may twenty twenty-five, segue
Segue sa love life.
Hindi sinagot.
ka naman sa love life, eh.
Ah.
Tinatanong question mark naman,
<laughs>
Opo, oh, question mark, eh.
L T.
<chuckles>
Okey lang po ako, maligaya po ako.
Wow.
<laughs>
Ah, ma importante tayo, happy
Maligaya ang puso.
Maligaya ang
tayo.
Maligayang puso.
puso?
Maligaya ang puso.
Happy po, ah, happy po sa lahat ng bagay.
Oo, lahat ng
Oh.
Happy po,
Ano yung
aspeto.
happy po sa blessings, sa happy po sa
happy puso?
Sa lahat ng bagay.
sa graces na binibigay. Mara marami.
Inuna.
Oo, tapos may dalawang offer, maraming salamat for twenty twenty-five, yan.
Mm.
Ayun 'no, nakatingin daw ako sa ano.
Inspired. <laughs>
Pero L T, anong ano, anong sikreto kasi hindi ka talaga tumatanda.
So, papaano
Ay, maraming salamat sa N B, maraming salamat sa Beauty Derm, maraming salamat sa lahat ng mga sponsors.
Anong mga
Thank you so much po sa inyo.
Hindi kahit anong product hindi naman yun makakapagpabata basta-basta, pero siyempre yung happiness ng puso yung mas importante, 'di ba?
Ah, hindi po, ang inu ang inuuna ko po siyempre yung mamahalin mo yung sarili mo, yun ang importante.
Inspired.
Kasi 'pag mahal mo yung sarili mo, lahat ng magagandang bagay, yun lang ang gusto mo. Mali nga itong hindi hindi ako ng I Q O S pero okey lang naman, 'di ba? <chuckles> Kasi maikli lang ang buhay, dapat
<chuckles>
Oo.
maligaya. So yan, nag-a-I Q O S ako.
Pero anong pakiramdam na na may nagmamahal pa rin talaga sa'yo?
Marami pong nagmamahal sa'kin, 'di ba Gorgy, maraming nagmamahal
No
Oh, may
sa'kin?
comment.
nagpapakilig
<laughs>
May
sa'yo.
Si ayun, iba iba talaga, iba
nagpapakilig?
Oo, may umiibig, nagpapakilig.
talaga sume-segue.
Ah.
Marami po sila.
Ah.
Wow.
Ayan.
Marami?
Ah, marami? Mga taga-showbiz ba lahat, L T?
Pwede ba ma pwede bang
So, tumatanggap ka ng suitors pala?
Hindi, hindi. O okey.
Ay, hindi ka nagpapaligaw? O hindi ka na mag nagpapaligaw dahil bawal ka ng magpaligaw dahil
Hindi na.
Committed na?
taken ka na ba, L T?
Ayan, talaga si Dondon, ah, talagang pinu-push.
Ang galing, oh.
<laughs>
<laughs> Nagtakip ng tenga.
Hindi po, hindi po.
Sige sa Instagram kita ime-message.
Hindi po, hindi po talaga.
<laughs>
Wala.
Ay, hindi pa talaga. So wala pa ni ano, friends lang kayo ni Senator?
<laughs> Tinumbok na. <laughs>
Uy, ang dami siyang friends na senator.
Ay, oo.
Ang dami kong friends sa senator.
Oo.
Saan tayo magsisimula?
Oo.
Gusto mo kamag-anak pa, meron din.
<chuckles> Oo nga, <chuckles> kamag-anak.
Ay, oo naman.
Ang dami nila.
Eh, kumusta yung love team niyo?
Marami nga nagmamahal, maraming tumutulong, maraming
Kumusta yung la
Pribanda.
nandiya-diyan. Kasi marami din naman naging kaibigan si The Boy. Marami din siyang naitanim na kabutihan dun sa mga taong nasa showbiz na nagmamahal pa rin sa kanya up to now, na na-extend sa amin ng mga pami-, na pamilya niya.
Ay, yes.
Yun, yun yung isa, isa pang napakalaking blessing din.
So, matatapos na yung Primanda na ano,
Oo, kumusta na yung Primanda?
Mat matatapos na kami sa Batang Quiapo kaya matatapos na rin ang love team.
na tandem. <laughs>
<laughs> Eh, siyempre tap tapos na.
Ah, gano'n? Wala ng off-cam friendship na mangyayari or So, tuloy pa rin ang mga dates and tuloy mga dates.
Ah, okey lang, siyempre meron naman, pero ibig sabihin yung love team doon. Anong dates? Dates pa talaga.
<laughs> Akala mo may date talaga.
Woo! Kakatapos lang namin mag-taping nung Friday. So, sa Monday meron kaming taping ulit. Salamat naman dahil minsan parang isang buwan bago kami mag-taping ulit.
Grabe, mami-miss mo siya siyempre, The Primanda.
Ah, mami-miss ko yung Batang Quiapo. Buo, yung kabuuan ng Batang Quiapo.
Hmm. Nakasama mo si
Parang ngang pamilya na yun, eh. 'Di ba kasi kanya-kanyang grupo. 'Pag naging close ka sa certain group, dun na yun talaga. Nandudun na yung ano mo, nandudun na yung puso mo siyempre.
Oo.
Tapos nung time na nandudun naman na kami kila Coco, kaya lang na-cut off kaagad, parang naiba na naman kami ng landas, gano'n. Kaya sa nanghinayang ako kasi off and on yung pagsasama namin ni Coco. Hindi katulad sa katulad sa ano na sa Ang Probinsyano, parang nung nagkasama kami, talagang tuloy-tuloy na.
Probinsyano.
Dito kasi nagiging off and on yung pagsasama ng mga grupo-grupo, eh.
Hmm.
Pero si Coco ang reason kung ba't may mga love team, love team ka
Si Coco ang reason kung bakit.
So, bakit daw niya naiisip?
<chuckles> Package deal po ako kay Coco Martin. Ah, package deal ako, ayaw na niya akong ano, ayaw na niya akong pakawalan.
Bitaw. <chuckles> Pati sa mga susunod niya, ikaw.
<chuckles> Hangga't oo, so hap happy na siya dahil isipin mo three almost four years kami sa Ang Probinsyano. Now, naka more than one year na kami sa sa Batang Quiapo.
Quiapo.
Ninong siya 'di ba, ni Victor?
Ninong siya ni Victor, oo.
Oo, sino pa yung ibang ninong?
Ninong siya si Victor si Dingdong, si Dennis, oo.
Ah, Dingdong, ah, okey.
Si, ah
So, ikaw pwede ka rin magninang.
Oo. Ninang saan? Sa kasal?
Sa kanila nila ano, si Julia, 'di ba?
<laughs> Ay, ew hindi ko alam, eh.
Tumatanong lang.
<laughs>
<laughs>
Ayokong sagutin 'yan kasi hindi naman nila sinasagot, eh. So, 'wag na.
Ah!
'Wag na akong sumagot niyan.
Bakit may dapat bang itanong? Charot.
Ay, hindi, 'wag na akong sumagot diyan.
<laughs> Hindi, if ever kunin ka ng ano, Coco and Julia, magninang siyempre.
Kasi ninong din siya ninong din siya ni Andy, yung pangalawang anak ni ni Rafael.
Rap.
Oo, ninong din siya ni Andy.
Hmm, ay oo.
Ninong ang ninong ni Andy si siya, si, um si, ah oh, si si Senator Lito, si, ah
Ah, ninong pala si Dingdong.
Senator Lito ba tawag mo sa kanya?
Ah, ninong din siya sa kasal nina Rap ni Renz, 'di ba?
Ni oo, ninong din siya sa kasal ni Renz.
Mm.
Ayun na, klaro, Senator Lito.
Thank you po.
At least na ano ka ni Dondon.
Correct, kanya-kanyang upload na, go!
Oo nga, grabe.
<laughs> Thank you,
Thank you, Miss Ellie.
Thank you, Miss
L P.